Hmm.
Ha? May regla ka ba?
Bakit titignan mo? Dali, halika dito. Oh.
Tignan natin kung sino maba ng live.
Mm. Mm. Taga saan ka, Morena girl?
Sa puso mo.
Mm. Mm, kita mo guys?
Siya ba ako?
Ilang taon ka na, Morena girl? Ilang taon ka na?
Ha?
Oh, ilang taon ka na?
sixty.
Oh, sixty guys. Oh, kita mo.
sixty.
Six- sixty years old, bumababa ang panty. Mm. Sabi ko sa inyo eh, oh, basic.
Siyempre, nakita kita eh.
Huwag mo akong ginaganyan-ganyan. thirty-one pa lang ako, kakayanin mo ba ako?
Tingin ka ba?
Mm, baka mamaya mo, mapuno ka ng maintenance mo, magplanax-planax ka.
Baka, baka ikaw yun.
Mm. Baka hanggang isa ka lang, ayoko na, hindi ko kaya.
Hoy, wag ka, wag mo akong subukan.
Aba, okay kayo. Hmm.
Ay, nako.
Di ba?
So, di ba?
Guys, tawang-tawa kayo.
Puro tawa lang sila.
Puro na lang kayo tawa guys. Ha? Mag-ambag naman kayo sa lipunan. Oo.
Umiyak naman kayo.
Oh, anong kailangan ni Morena ngayong gabi?
Ikaw.
Ay gusto. Sure ka ba?
Oo.
Hmm. Baka gusto mong dumugin ka ng mga tao sa baba. Baka maisip nila, oy, si, baka sabihin ni ma'am, siya talaga, hindi ba pwedeng ako na lang?
Kaya ba nila? <laughs>
Kita nyo guys.
Ha?
Mm. sixty na yan guys ha.
Pakatay.
sixty na yan, lumuluwag pa.
Naman.
Ma'am, magbaon ka ng ano ha, ah, baby oil.
Bye. Bye, okay.
Mm. Para, para instead na magdulas, lalong humihigpit, okay?
Huwag mong subukan.
Ay, ako ba?
Masisirang buhay mo.
Ah, nako, masisira talaga. Mapadali ang buhay mo.
Ano bang meron sa live mo?
Ay, hindi. Pag pinasok mo yung live na hindi mo alam, Diyos ko. Hindi na sila nag-iisip guys, oh. Ang, hindi, kidding aside,
Ano nga? Tungin mo naman kasi.
way ko lang yan para sumaya ka. Sa tingin, sige, kung gusto, kung gusto, gusto mo ba magsalita, hi ma'am, ganon, ganon ang gusto mo, ganon.
Live ka ba? Kung masungit ka.
Way ko lang yan para ngumiti ka. Grabe ka naman. Hmm. Sa tingin mo ba, sa, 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 sa tingin mo ba kapag ah, totoong suplado ako, map- mapaakyat ka kaya dito?
Wala ka naman naiiyak ako sa live mo.
Siguro hindi naman, di ba? Hmm. Tanungin mo sarili mo bakit ko nakuha ang atensyon mo. Kasi,
Bakit?
masarap ako.
Ay, pagkain ka ba?
Ay, Diyos. Ha? Bakit kakainin mo? Halika rito.
Pagkain ka ba?
Hmm.
Baka hindi ka naman masarap.
Bakit? Ay, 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 ay.
Ay,
Mm. Mm. Sige, anong pakay ni Morena Girl?
mukhang hindi masarap. Ha?
Anong pakay ni Morena Girl? Ano ma... Ulit-ulit tayo ba? Pasensya na kayo guys, sixty na kasi, charot.
Kasi nagsasalita pa ako eh. Nagsasalita ka naman.
Anong pakay ni Morena Girl ngayong gabi?
Yari ka.
Kita mo nagbabasa ng comment talaga.
Ikaw nga,
Sabi ko, anong pakay mo ngayong gabi?
pakain, naghahanap ng majojowa.
Ayan. Nagpaalam ka ba sa mga anak mo?
Oo naman.
Oh, anong sabi mo sa mga anak mo? Nak, mag-asawa ng nanay nyo kasi matagal nang walang ana-ana ito. Mm.
Grabe. Porque naghanap, ah.
Ay,
Nag-asawa na agad.
wala naman akong sinabing mag-asawa ko. Sabi ko lang naman, maghahanap ka.
Eh, sabi mo, ana-ana,
Sinabi ko lang naman, sabi ko mag- mag-aasawa na yung nanay nyo. Mag-aasawa pa lang.
ana-ana na agad.
Hindi na yung mag- mag-asawa.
Ana-ana nga kamo. Porque naghanap.
Sabi mo, kasi, kasi, oh. Ewan ko.
Grabe naman. Mapangusga eh.
Joke-joke lang. Ito na. Ito naman, grabe ka naman. Huwag ka umakyat sa ibang live kung mapikon ka.
Hindi naman, nagpapaliwanag lang. Hindi ako galit.
Hindi naman, nagpapatawa lang. Ikaw naman.
Ano na. Tawa ng tawa ng mga kan mo, viewers.
Kaya nga, dahil sa'yo yan, di ba? Kasi kung hindi tayo nagsasalita dito, hindi yan sila matatawa.
Diba sabi ko, o baka ayusin mo yan, baka hindi ka na kanyan.
Diba? Hayaan mo sila.
Matunawan.
Kahit sampu lang dito yung manood sa akin, okay lang.
Grabe naman.
Guys, pigilan nyo to guys. Pag hindi ako nakapagpigil dito, tirahin ko to.
Taga saan ka ba?
Quezon City. Ikaw, taga saan ka ba?
Isabela.
Ah, is- ay, Ilocana ka. Mm, mm, mm. So, naghahanap ka ng kapartner sa buhay.
Oo, ka-pling-pling lang ba? Not serious.
Ay, at the age of sixty, kapling-pling ang hinahanap. Diyos ko.
Hmm, iba din.
Ganun talaga.
Ay, pag halimbawa ito, um, gaganunin ko talaga yun.
Kasi, yung,
Eh, hindi na, nagigigil ako.
kasi, wala naman seryoso sa ganitong edad, di ba?
Baka gusto mo makurot ko ng nail cutter yan.
Kaya mo.
Hmm, kaya mo, hmm, mapasigaw ka ng ah, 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 agay. Guys, puro kayo tawa dyan sa ba.
Baka hindi mo, hindi mo makayanan.
Puro kayo tawa. Hi, Tess. Puro kayo tawa dyan sa baba. Mag-send naman kayo, ay.
Bakit di isa lang guess mo kasi? Lahat sila kunin mo. Para masaya.
Ay, ikaw mag-live dito.
Sige, palit tayo.
O, sige. Mag-live ka ha, tapos palit tayo.
Pwede naman.
Okay? Baba kita.
Sige. <laughs> Di ba, tumawa ka rin?
Yan guys, makiramdam kayo. Sus naman. Puro naman kayo.
Huwag mo subukan.
Mm-mm.
Aba, hindi subukan talaga.
So, hindi ka na naghahanap ng hindi ka na hindi ka na pala naghahanap ng seryoso. Gusto mo lang yung pling-pling lang. Mm. Paano pag sinabi niya buka, bubuka ka rin, ganun.
Basta masarap.
Ay, paano mo yung matitikman? Sinabi niya lang, sina, sinabi lang naman na bubuka ka.
Ano ako mabuka kung wala namang bubukan?
Di ba? Kapag nagtanong sa'yo ng ganun, sabihin mo basta wag ka mabibigla, ha?
Lakas ng ulan ko.
Ang lakas ng ulan.
Aba, subukan mo.
Ano?
Rene, ang lakas ng ulan mo ah.
Ay, mami, uh, mami, not, not, shout out. Malakas ba ulan dito?
Oo.
Ah, okay. So guys, may akit ba para kay Ma'am Morena Girl?
Baka babahain ka na.
O, itry natin to. Baka ito na yung kapling mo.
Babae?
Babae ba yan?
Hindi, lalaki.
Hmm, kita mo. Malabo na ang mata mo, Diyos ko.
Ano ba yan? Yung una, babae eh.
Saka na lang, idol.
Ha? Ano?
Saka na lang.
Asa ka na lang. Nabago isip mo, no? Okay. Guys, huwag kayo tumawa, guys. Ay, ito thank you sa mga nagsisend kahit wala, ha?
Bakit bumaba?
Saka na lang daw.
Mm.
Bintana lang niya.
Oo. Hi, Morena girl. Mm. Kailan ka ba huling nagkarelasyon? Ito yung matinding tanong, guys. Hi, mami. Shout out. Ano?
two thousand five.
two thousand five, Diyos ko.
O bakit?
Hindi ko alam kung sago-sago yan. Baka champurado na yan.
two thousand five nga.
Kulay brown. Hindi na yung sago-sago. Ang sago-sago.
Uy, kulay black nga eh.
Ang sago-sago, guys, puti, di ba? Eh, sixty na ito. Baka champurado na yan.
Grabe ka naman, makachampurado, wagas.
Si, si ma'am naman, ma'am, joke-joke lang yung mga sinasabi nito. Parang,
Bakit? Seryoso ba? Tumatawa nga ako eh.
yoko na. No.
Ang dami ng tawa ng mga guest mo. Oh. Akyatin mo nga lahat yan para masubukan.
No. No.
Why?
No.
Why? Suko ko na ba? Suko ka na ba?
No.
Really?
Anong really? Mm. So, Ma'am Morena girl, I hope uh, sa maikling panahon at oras na umakyat ka dito, sa, naway na pangiti kita, no? Okay? So, gusto ko lang sabihin na lahat ng sinasabi natin dito is for, uh, ano lang, uh, entertainment, no? Hindi naman ibig sabihin na wala tayong respeto sa isa't isa. Uh, we know naman, ay makinig ka dito sa akin.
Anak mo na yan. Sige lang, mag-bus lang kayo.
Hindi. Ah, uh, ma, maraming salamat sa pag-akyat, ha. Okay? Thank you so much.
Okay?
Okay.
Bye-bye.